Yan, i-harvest na natin yung ating saging buoy. O, senyorita yata ang tawag nito sa iba. Sa tamang ano na siya, tamang gulang na siya. Kasi pag sobrang ano to, gulang na, nagka-crack yung balat niya. So hindi maganda pag sobra. So harvest na natin. Oops. Mm-hmm. Ayan. Ang linis ng balat. Yan yung ating harvest ngayon, saging na senyorita. Thank you for watching. Bye bye.